Hi guys! Welcome dito sa mga viewer ko para dito sa aking mga paninda. Update lang dito guys sa aking tindahan, sa aking mga paninda. Bali, eto guys yung uh, itsura ngayon ng aking tindahan, ng aking mga paninda. Ayan. So, ganun pa din sila dahil hindi pa nga ako natuloy doon sa Divisoria dahil yun nga, may mga dahilan ako kaya hindi ako <laughs> natuloy. Pero, antay-antay lang tayo. So, eto, wala na akong balloons dito guys. Ayan. Dito sa taas, ang boring na tingnan ng nasa taas. Pero, wala eh. Yun lang talaga yung maidalagay ko dyan. Then, dito, ayan, ganyan. Eto guys, aayusin natin to. Lalagyan ko to ng, siguro, didisplayan ko ng marami. Kasi kanina may mga bumibili na guys ng torotot. Ayan. Pero ito lang tig sa sampu. Ito kasi tig fifteen. So, ngayon guys, ang gagawin ko ay mag-check ako sa mga stocks ko kung ano pa yung meron doon na pwede ko pang i-refill. And doon nga pala sa last video ko guys, diba na-topic ko doon kung ano yung mga nag-expired sa akin. So, eto yung iba, hindi ko pa sila na nakastock lang siya dito, pero hindi ko sila na itapon. Okay, so eto yung aking maleta ng mga stocks. So, titingin lang ako dito guys kung ano pa yung pwede kong ilagay doon. I think ito, maglalagay na ako nito para mapunan. Kasi yung mga ganito ko dun is magkakahalo na sa isang tile lang. So ngayon, ayan, lalabas ko na to. Para gumanda-ganda yung ating tindahan. Eto ata, parang wala na ako nito. Ah, meron pa pero konti na lang. So, ilalagay na natin lahat yan. Then, wala na akong balloons. Pero, tingnan natin, meron pa. Ay, ayan. So, ito guys, ayan ang aking ibang stocks ng mga pagkapagkain. So, eto, hindi ko pa. Ito guys, yung mga, ayan, ito yung mga nasayang na hindi ko na pwede siyang ibenta kasi, ano to? October seven, twenty twenty-five. So, sorry. Ilan pa to? Well, apat na lang naman. Ah, apat, lima. Dami pa. Anim. Ito. Ayun, ang dami. Ayan. Yun yung hirap guys pag sa online mag-ano eh. At saka ito guys, tingnan nyo naman oh. Ayan. Kahit ang mura ko ng benta. So, wala na to. Mura ko lang naman to nabili. Ayan. Mga gusto din naman bumili nito pero ilan lang. Minsan bumibili ng tatlo, apat. Pero ilang bata nga lang. Ang gusto talaga nila yung latcha ko na mahahaba.
Ito, paglalagay natin, wala na akong ganito. Okay pa itong mga tumatagal pa expiry date nito. Paglalagay ko lang siya dito, yung mga i-display ko ngayon. Ito, may ganito pa ako dun. Ito, marami pa. Pero matagal pa naman expiration date. Kunin ko lang tong mga sour balls. Ito, may ganito pa ako. Ayan, okay pa to. twenty twenty-six pa to. Then, may ganito pa ako. Kailan expiry date? Ito, matagal pa siya. Ayan o, twenty twenty-seven pa. So, huwag na muna lagyan dahil meron pa doon. Ano pa bang meron dito? Ito din, oh, sayang. Wala na to. So far, ayun lang. Ito, meron ba ako nito dito? Oh. Ito, meron pa. So, wait. Mag-display muna ako. Okay, so sa ngayon, ito na muna ilalagay ko doon. Titingin din ako doon sa stocks ko, doon sa storage ko na nandun sa tindahan. Okay, paglalagay natin to dito. Wait. Ito kasi guys, oh, ayan na lang siya. Ah, dalawa na lang. Kasi nabibili naman sa akin eh. So, ilagay natin yung iba pa. Ayan. Oops. Ganyan. And the rest is here. Ayan. So, full tank na sila tingnan dyan. Hindi kagaya kanina ng dalawa lang, hindi masyadong kita. Ayan. So, na-refill na natin lahat, guys. Yan na yung last stock ko. Tapos, itong mga candy na to, itong sour balls, last stocks na din to. Wala na akong mga sour candies, guys, dahil hindi pa ako nakakapamili. Dahil balak ko nga sa Divisoria na ako mamili ng mga candies muna. Pahinga muna ako sa online dahil na-disappoint ako ng sobra. <laughs> Lalo na lagasan ako ng products na di ba ako nabawi ko yung kap. Pero mura lang naman yun. Buti na lang ito, itong mga to, ay mabenta sa akin at matagal pa yung expiry date. So, next is itong mga sour balls. Okay, ayan na. Nailagay ko na siya. Diyan. Tapos, itong balloons next is maybe dito na lang din. Ayan. Aalisin ko na to siya para ito yung ipapalit ko din. Okay, ayan. Ayan guys. Kahit papaano nagkaroon naman ng <laughs> buhay yung aking area dyan. Tapos ito.
Saan ba ito ilalagay? I think ilalagay ko to dito guys. Ayan. Kasi dito, ay! Dito kasi parang nakakalbo na siya tingnan sa labas. So, ganyan siya. So, ilalagay ko siya dito. Ayan, para tawag pansin sa mga bata. So, hindi ko na siya mapapakita in front ha. Dito lang. So, lalagay ko muna siya. Okay guys, I changed my <laughs> mind. Hindi ko na nilagay yung pads dito. Bali yung itong nakatay na toy bricks ay dito ko na lang nilagay. And yung bago is, syara, dito ko siya nilagay. Ayan. Para mas pansinin to, una tong mabebenta kaysa doon. Doon makikita pa din naman to siya guys. Iba lang talaga pagka andito siya naka-display. Mas mauuna tong mapapansin. Ayan, nakata-, medyo nakatago na kasi ito siya guys doon eh. Kaya, ayan, natirhan pa ako. Pero, kailangan mapabilis natin mapaubos para makabili ako ng mga bagong karakter niyan. And, ayan na nga ang aking bagong display. Itong isa ko pang pad. Ayan, last na stock ko na din yan siya. So, ayun guys, yung mga stocks na yun. Ang natira ko na lang stocks doon sa maleta is candy. Mga candies na lang yun. Tapos, dito yung mga stocks ko dito guys. Itong mga headband ko, hindi ko na i-display. Pero may customer ako kahapon, kagabi nito. Pero saka na yan, ah, i-display ko siguro. Saka ko na i-display ito dahil nag-iisip pa ako ng mapagpapwestuhan nito. And dito, tingnan ko nga yung mga stocks ko dito. Nag-rumble na sila. Meron pa akong display dun eh. Ibang stocks dito. Meron pa akong display dun. Ito, ay, ito isa lang yung naka-display dun. Maglalagay ko na din kaya. Tapos, ayun, may ganito pa. Ano to? Ay, yung garden. Meron pa ako doon. Yung mga baril, may display ako. Andun sa taas. Tapos, jackstone, meron pa. Ayan. So, yung mga nandito guys, kakaunti na lang sila. Kakaunti na lang naman sila. Pero hindi ko pa sila i-display na dahil may mga display na ako nito doon. Papaubos ko muna bago ko ito ipag-display lahat. Tapos dito, ano ba ba to? Ah, ano lang to? Ito, ito. Ayan. Kakaunti na lang yung nandun. Pag naubos yun, i-display ko na din yan, guys. So, sa ngayon, yun lang muna ang... Ay, ito pala. Ito pa pala. So, isa lang yung ano ko nito. Naka-display na ganyan. Kita pa din naman. So, pag may nagtanong nito, sabihin ko na lang na may mga ibang karakter pa ako niyan.
Ito daw french fries, bagong luto.
Hindi ko na makalimutan. Ito pala mga turutot. I totodo ko na yung pagdi-display. Aayusin ko lang siya guys. Tapos ipapakita ko sa inyo after kong ma-iayos yung mga turutot ko dyan. Okay guys, eto na <laughs> yung aking mga turutot, pinagaganyan ko na siya. Para as in kitang-kita. Kasi kung isang linya lang siya na nakaganito lang, tapos isa, tapos isang klase din. Ano, parang hindi masyadong napapansin ng mga bata. At least, ayan. Ganyan ko na. Tapos kung mapapansin nyo guys, wala siyang mga, yung pituhan talaga kasi madudumihan. Nakabalot yun, nakasealed. So, ilalabas ko lang, maglalabas lang ako pag may bibili. So, ganun ang ginagawa ko para yung hygiene, malinis yung, kasi sinusubo yun sa mga bibig ng mga bata. So, ayan. Tapos, dito, ayan, kita na sila guys. Dati kasi dito yung nakalagay. Ito, ayusin ko pa to. Ayan, stocks lang muna yan sa baba. Pinasiguro ko lang yan dito. Tapos, ayan, oh, ito. Inayos ko na din tong hot air bullet cap gun. Tapos, yung isa pang klase ng turotot. Hindi, mahirap to itayo eh. Kasi pag ganun nga siya. Kaya, nilagay ko na. Wala na kasi akong mga ganito guys. Kaya, ganitong design na lang. Ganitong style na lang ginawa ko. Which is, mas visible, mas kitang-kita siya. Mas attractive siya tingnan. So, may, mapag, may, may marami silang option kung anong gusto nilang turotot dyan. So, ayan, kasi malapit na yung December. And, ayun, good luck sa atin guys sa darating na Pasko. Marami na naman tayong benta. Ganun talaga, mas malakas. Pag yung tindahan natin hindi gaanong, hindi naman gaano talagang, ano yun, dinadagsa. Pag walang mga ano, walang mga okasyon. Pero bawi naman yan, babawi naman tayo dyan sa December. So, ayan, kaya itodo na natin ang ating pangmalakasang, pang, pangmalakasang displayhan. So, sa ngayon, ito lang muna guys dahil hindi pa ako nakapunta ng Divisoria. But, ayun, I'm hoping na makapunta na ako doon. And makita natin kung ano yung mga bago doon sa Divisoria. Sa lagi kong pinamimilhan ng mga laruang paninda. So, yun lang muna guys. Bye-bye!